Hello mga kapaas family and Kalingap. Andito kami ngayon sa Leaders Cafe at kasama ko po ang isa sa mga naging kaibigan ko sa church at na Bible study or na care group ng church namin. And itong taong ito is napakabuting tao and talagang nakakabless yung life niya simula noong nakakilala siya sa Lord. And yun nga, nawala siya sa bigla sa church. And natuwa ako kasi nakita ko siya sa Facebook. Dumaan yung pangalan niya sa Facebook and in-add ko. And then nagkamustahan kami sa chat and then ayun, nagkaroon kami ulit ng connection. At ito po ay nagulat ako kasi kilala na pala ito at kasi isa <laughs> siya <laughs> sa na-scout ni Kalingap Edu. And ito siya ngayon at alam ko na kilala na siya at kung hindi niyo pa siya makikilala, kung hindi niyo pa siya kilala, makikilala niyo na siya. Siya ay si Ate Erlie Calero.
Ay, grabe!
Hernandez.
Hello po.
Ayan si Ate Erlie. Ayan. Kamusta? <laughs> Ayan po siya. Naiya pa po siya sa camera.
Mahiyain kasi po ako.
<laughs> Naiya pa siya. Ayun po. Kamusta, Erlie?
Ay, okay naman. Third year na.
Oh, magkaparehas po kami, third year kami, sabay kaming gagraduate.
Yes.
Go, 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 go. Fight, fight for our dreams. Ayan. Kaya sayang, fighting for us.
Yes.
And kamusta? Di ba, nag-vlog ka ni Kalingap Edu?
Yes, oo.
Paano ka nagtagpuan ni Kalingap Edu?
Ay, grabe. Ganun talaga.
<laughs> Paano ka nakilala or natulungan ni Kuya Edu?
So, ayun, napakahabang kwento pero willing naman ako mag-share. <laughs> Joke lang. So, bale, that time kasi, hindi na talaga dapat ako mag-aaral that time. Kasi nga eh, parang mas pinili ko yung magtrabaho kasi nga, syempre, gusto ko makatulong sa pamilya. Ganun. And one day, nag-scout si Kuya Edu, unexpected din yun. Tapos yun, nag-pray talaga ako kay God that time. Oo, legit, nandun ako sa puno ng Lucban. Nag-pray ako na, "Lord, kung ito po talaga yung will mo," sabi ko na ganun, kung hindi na po talaga ako mag-aaral this college, ganyan. Sabi ko, sana po matanggap ko ng maluwag, ng okay lang sa akin, at least makayanan ko. Kasi syempre, mga kasabayan, yung ganun. And yun, bigla sa isang iglap na tinawag ako ni Mama. Yun, sabi niya nga, pumunta nga daw ako sa loob. Tapos andun na si Kuya Edu. Oo, andun na siya. Tapos sabi niya sa akin, "Anong gusto mo? Magtatrabaho ka o mag-aaral?" Sabi ko, "Kuya, kung may opportunity po mag-aral, mag-aaral." Sabi ko, kasi syempre, ang trabaho, andyan lang, di ba? Tapos yun, sabi niya sa akin, "Okay, sige, bukas, mag-asikaso ka. I-enroll kita bukas sa Mabini."
God is
Ganon. Ganon talaga. Ganon kabilis.
Yung prayer niya.
Yes, ganon kabilis mag-response ang Lord. Oo. Kaya, Yun.
Ayun. Yun talaga kasi yung totoo yung sinabi mo, yung prayer natin is mag-work talaga siya if you wait patiently and eagerly.
Yes.
Kasi ako talaga din nagpe-pray ako simula nung nawala si Papa kasi mahirap financially, physically, emotionally, lahat. Pero tingnan niyo yung blessings nung naging strong and courageous ako sa Lord. Talagang bumuhos, talagang nag-continue kami mag-pray, nag-continue kami sa pag-serve sa Lord, sa pag-attend sa Lord.
Amen.
Hindi kami natakot or question si Lord kung bakit nangyari yun sa buhay. Siguro napatanong kami na kung bakit ang aga na nawala si Papa, yun. Siguro natanong talaga namin, hindi maiwasan. Pero yung as day goes by, talagang naano namin na kung bakit yun yung naging reason kung bakit nawala rin si Papa, kung bakit nasa piling na siya ni Papa. And tingnan niyo yung blessings upon blessings ay umaapaw kasi nagtiwala kami kay Lord. At tingnan niyo yung example ng buhay ni Ate Erlie na unexpected din.
Yes, unexpected din talaga. Grabe magbalik yung Lord. Basta magtiwala at maghintay ka lang.
Oo, kasi oo, aapaw yung blessings.
Talaga naman. Umaapaw yung blessings. Oo.
Kaya tuwang-tuwa ako at yung heart ko is full of gratefulness sa buhay ni Ate Erlie kasi talagang alam ko rin yung naging ano niya eh, no, nakasama kasi nga namin po siya sa church na care group namin, na Bible study, and nataniman siya ng salita ng Diyos.
Yes. Amen.
At yun talaga yung pinaka-importante sa buhay natin.
Yes po. Sa buhay natin.
Yeah. Pati tayo dyan.
<laughs> Naiyak ka na.
Naiyak ka, naiyak.
<laughs> Joke lang. Naiyak ka.
Mamaya maiyakan, sinong iyak sa atin? <laughs> Ayun. At ako, ayun, konting push na lang sa aming dalawa. Ano, malapit na kaming makagraduate.
Oh, yes po.
At alam ko, sabay kami itong gagraduate.
Yes. Oo, kaya, kaya.
Abangan niyo yung graduation day namin ni Grace.
<laughs> Hello?
Baka sabay pa tayo nun eh.
Oo.
<laughs> Nilalamig ako.
<laughs> Hindi ka pala dala.
Wala. Wala. Ayan. And may kasama kami pala kami, guys. Ito po yung kasama rin namin sa church nung bina-Bible study namin ito si Erlie.
Yes.
Doon po kami sa bahay nila nagba-Bible study. Doon pa kami, doon nag-uupahan pa lang sila doon sa bahay na yun eh.
Yes.
Doon sa Alawihaw, sa Urban Core Alawihaw.
Yes, oo.
Doon po kami nagba-Bible study. At siya po ay si... Akin na, huwag ka na mahiya.
Sige na. <laughs> Trend!
1, 2, 3. Ayan, siya po ay si...
Trend!
Tererere.
Hey,
<laughs> Anong pangalan mo?
Kaya nakakaya eh.
Anong pangalan mo?
hello guys, ako nga pala si Leeward Paming. Currently, 22 years old and nagte-take ng BSBA Financial Management sa CNSC. Yan lang.
Ayan, siya po yung <laughs> niya pa siya din.
Excited ako.
Friend po namin siya ni Erlie nung ano, nagba-Bible. <laughs> Nagba-Bible study kami and care group talaga. Magkakasama kami. Yung friendship namin is ano na talaga.
Against.
<laughs> Against the light.
Ikaw to.
Sige.
Talagang ano na talaga, malalim na talaga yung friendship namin.
Hindi lang yun, pati yung faith kay God.
Yun, oo, tama ka dyan. Yung faith namin sa Lord is malalim.
Ay, parang ayaw mo ako sa <laughs>
<laughs> Ayan.
Sorry lang hira.
Kaya nagkaroon kami ng time ngayon para mag-bonding, magkamustahan, kung anong ganap na sa life, magkwentuhan ng yun nga, faithfulness ni Lord sa buhay namin.
Way din to ni God. Way din to ni Lord, oo.
Way rin ni Lord na may nagpala sa akin para i-bless sila.
Yes.
At alam ko na <laughs>
Libre. Yes, libre. Masarap pag libre.
Tama.
<laughs> Grabe.
masarap talaga mag-libre.
Binuhos niya. Oo.
Wait lang, hira.
Tapos, ayun, mag-birthday rin siya sa September 8.
Oo, yan. Advance happy birthday po kay Lord.
Adalat, happy birthday
Day to you.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to, ayan.
Nakakahiya.
At alam ko na itong tao ito is nakaka-bless yung heart niya as a man of God. At alam kong <clears throat> darating <laughs>
<laughs> Joke lang.
darating yung time na i-bless din to si Leeward, ang kanyang family, at lahat ng prayers na pinagpe-pray niya is tutuparin ni Lord in the right time, in the right place.
Yes, amen. Lahat. Yes, amen.
At alam ko, Leeward, na
Naiyak ako.
Kaya mo, kakayanin para sa pangarap.
<laughs> trust in the Lord. Kaya mo yan para sa pangarap mo.
Yes.
Kasi po siya, na-delay rin po siya sa pag-aaral kasi po nagtrabaho siya as a call center.
Wow.
And alam ko, proud na proud ako sa taong ito kasi naging ano siya, naging instrumento siya sa pamilya para makatulong talaga siya sa pamilya.
Hello? <laughs> Ano ba? Lapit?
And alam ko yung heart mo, Leeward, is andun yung pagtulong at pag-serve mo sa Lord. Yan.
Amen. Patuloy lang.
Continue.
Yes.
Ano, di ba sabay pa tayo
Continue. Oh, <laughs> Tagalog ka lang. <laughs> Tagalog ka lang yung akin.
Okay lang, may English Tagalog.
Oo.
<laughs> Translate.
Dahil naka-uniform ka.
<laughs> Ganon.
<laughs> Joke lang.
Then, continue to serve the Lord. At alam ko, makikita ni Lord yung effort mo sa pagsiserve. Ay, worship leader namin yan. Drummer namin yan.
Yes! Drummer, oo.
At tuwan-tuwa talaga ako sa taong ito.
The best, oo.
Ayan. Anong ano, naghihintay pa kami ng ano eh.
Ah, ng libre niya.
Ng order. <laughs> At alam ko favorite ito ni Leeward kasi favorite namin to ay sisig.
Ay, ganun, oo.
<laughs> Ikaw na favorite mo rin.
Sarap nga yun. Paborito ko lahat.
<laughs> Same, same. Actually tayo.
Lahat kakainin.
Lahat kinakain namin kasi lahat naman blessing ni Lord. Kaya dapat wag tanggihan yung pagkain.
Oo, yes.
Ang ganda ko naman dito sa <laughs> ang ganda natin.
Ay, maganda ka man talaga.
Ay, ruler!
Huwag mo na kayo dyan.
<laughs>
At ayan nga mga kalingap kapaas at to, nagkabanding kami tatlo nila Erlie. At ayan, naka-live din kami dyan sa Facebook. At talagang sobrang saya namin and puro kwentuhan, puno ng tawa at talagang nakapag-bonding kaming tatlo.
Oo.
Kita. Ayan, mag-prepare po tayo ng food natin. At si Leeward po mag-prepare.
Shout out sa iyo, Rhea Clasher. Happy birthday in advance. Malapit na ako mag-birthday siya.
Yes.
Bawal yun, bad.
Bawal yun. Hindi po kami umiinom.
Talaga na siya.
Ito lang.
Yes.
Diyos po, hindi natin oras.
Yes. That's me. Yes, Lord God, hallelujah, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkain na sarapan namin. Nawa, Panginoon, patuloy niyo nga po itong pagpalain, magbibigay kalakasan, kalusugan ng pangangatawan namin sa buong araw na ito. Nawa, Panginoon, patuloy niyo nga din pong pagpalain ang aming kapatid na nag-abala, Panginoon, para sa na mangyari, Panginoon, Lord God, ang ganitong pangyayari, Panginoon.
Yes.
Nawa, Panginoon, patuloy niyo nga po siyang i-bless.
Amen.
Gayon din, Panginoon, ang kanilang source of income, ang kanilang kalusugan, ang kanilang buong family.
Yes, Lord. Yes.
Gayon din, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, Lord God, na nandito. Patuloy niyo po silang abutin at iparanas ang pagmamahal mo, Panginoon, Lord God, sa
Amen.
Amen.
bawat isa. Muli, Panginoon, sa inyo po lahat ng kapurihan, pasasalamat at tunay na pagsamba sa tanging pangalan ni Jesus.
Yes. Amen.
Amen.
Yay! Kakain na kami.
Yo, shout out sa mga 50 viewers na.
<laughs> Yan. Enjoy kayo. Wow, 50 na?
Joke lang. In advance ko lang.
<laughs> In advance.
Siya nga pala guys, 71K followers na tayo. So please don't forget to
<laughs> Like and share, comments, follow.
para umabot na ng 72. 72K. Konti na lang, konti na lang.
Konti na lang yan. Ayan, kain na tayo.
Ako na maglalagay ng Diyos para sa atin lahat.
Yes. <laughs>
Ay, sorry, sorry. Sa Pilipinas ba yan eh?
Oo, ay, hindi naman tayo guys. <laughs>
So guys, haluin natin.
Yeah. <laughs> Natin.
Accents ano eh.
<laughs> May pa-accent. Ang hinhin ng halo ah. <laughs>
Ikaw ba yan?
Ganun. Pang chef talaga.
Yung anong kalamansi, girl?
Nakakatakang, ay may kalamansi pala, hindi ko nakikita.
Go lang. Siya yung taga-salin na.
Yeah!
Yes, nasalin niya na. <laughs> Yan.
May kanya-kanya kaming gano'n. Ako tagahalo ng sisig,
<laughs>
Baka ikaw taga-Sandokan.
taga-salin naman ng juice to
<laughs>
Pwede rin.
taga-document naman si Eden.
Yes. <laughs>
Documentary siya.
Gusto niyo bang ano, durugin ko pa yung sili?
Hello, Father, lovely the best.
Kahit saan daw si Erlie. Sanay din to sa ano eh, palaban din to sa manghang.
Pabusog kayo, aga pa dito.
<laughs>
Kape-kape lang dito sa Saudi. Wow!
Wow, Saudi.
Halo.
Yan, sige, kain na kayo.
Okay na to.
Okay na to. Lakas talaga ng boses ko. <laughs> Nakalunok yata ko, Mark.
Nakakaabala din sa ibang ano.
Yung dalawa.
Ayan nga, at nag-e-enjoy yung dalawa sa pag-live. Kaya nagtitingin sila ng mga comments.
Magbabayad na tayo. Kamusta, guys? Nabusog kayo?
Yes, very, very nabusog.
Hindi na nga nakakatayo si Leeward.
<laughs> Hindi na kaya ano.
Hindi na ako nakakatayo sa sobrang
Sana daw maulit.
Sana maulit. Pag nag-bless si Lord ulit, support lang tayo sa ano natin, sa channel. And don't skip ads these guys. At malaking tulong po talaga yan sa amin.
Just follow and like.
Yes, totoo. Ayan po. Watch and share nyo rin po yung mga reels and mga ano namin. Thank you so much po ayan sa Erlie. Panoorin nyo po yung vlog mamaya. Bye-bye. Thank you. Ayan, magbabayad na.
Bayad yung petit niya.
Ayan po, magbabayad.
Ayan guys, yung sukli 70. Yung 50 ititip na natin yan. Ay! Kasi ang dami kong inabala kanina. <laughs> Ayan, 7. Welcome! <laughs> And <laughs> sorry na, sorry na.
Biglang nagugulat eh.
And mauwi may na po kami at kami may pasok pa ni Leeward and at siya, uwi siya sa Vinson. Sa family mo?
Opo, opo.
Ayan, uwi siya. Bye!